Ang hirap guys kapag ano, may problema yung alaga natin. Daig pa natin yung may anak na maliit na bata para asikasuhin. Ito guys, kailangan natin siyang subuan palagi every time nakakain siya. Kasi hindi siya makatayo masyado. Parang dalawa yata yung pilay niya eh. Sa likod at sa harap. So sinubuan naman natin siya kanina, kaunti. Medyo nagkumain naman. Subuan natin siya ulit. Stay ka lang. Kain ka kaunti ah. Kailangan mong ipilit guys. Para makakain lang. Tiyagaan na lang talaga guys sa pagbababoy. Hindi mo alam kung anong mga darating na problema sa kanila. Kain ka na ah. So kailangan natin gawin ito guys na subuan. Kasi kapag hindi na niya natikman yung pagkain, wala na. So observe natin yung paa niya kung hindi man malala. Sana nakuha lang yung ugat niya. Maligalig kasi yung mga kasama niya. Dalawa na yung kinuha nila. Yung isa muntik nang namatay noon guys. Yan, tiyaga-tiyaga lang talaga. Yun na. Sana kakain ka din mamaya pag nagutom ka. Okay na yan guys. At least natikman niya. Mag-iwan lang tayo dyan sa lapag. May tubig na din siya dyan. So hiniwalay na natin para hindi siya sakay-sakayan pa lalo ng mga kasama niyang anim. Yan guys, thank you for watching.